Nilagdaan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. bilang batas ang Republic Act number 11962 o ang Trabaho Para sa Bayan Act sa Palasyo ng Malacañang ngayong araw, Setyembre 27 sa taong 2023. Ang naturang batas ay naglalayong tugunan ang kawalan ng trabaho, underemployment at iba pang hamon sa labor market. Nakatuon din ang batas sa pagpapabuti ng kakayahang makapagtrabaho at pagiging mapagkumpetensya ng mga manggagawang Pilipino. Ito'y sa pamamagitan ng mga hakbangin sa upskilling at reskilling at suportahan ang mga micro, small at medium enterprises at industry stakeholders. Sa ilalim ng batas, ang Trabaho Para sa Bayan Interagency Council sa pangunguna ni National Economic and Development Authority Secretary Arsenio Balisacan ay gagawa ng master plan para sa employment generation and recovery sa Pilipinas. Kabilang sa dumalo sa seremonya sina Senator Imee Marcos, Senator Joel Villanueva, Spokesperson Juan Miguel Zubiri, DILG Secretary Benjamin Abalos, DOLE Secretary Bienvenido Laguesma, NEDA Secretary Arsenio Balisacan, DBM Secretary Amenah Pangandaman, DTI Secretary Alfredo Pascual at iba pang opisyal.